Morning mga kahasa. Gagawa tayo ng beef brocolli. Kaya hiwain natin ng maninipis na karne, yung karne ng baka. Binili namin to sa kwan, pinagtatrabahuan kong meat plant dito sa Quebec, Canada. Kasi pag mga empleyado, may discount kami, kaya nakakabili kami ng karne na medyo mura-mura ng konti kumpara mo sa mga supermarket. Yan, manipis lang para madaling maluto yung beef brocolli. Kaya lang ako, ingat-ingat na rin ako. Hindi na rin ako ganong kumakain ng baka kasi may minsan may gout, tinatamaan ako ng gout. Eh dito pa naman sa Canada, pag may sakit ka ng gout, nako, masakit. Lalo pag winter, yan, madalas umatake yan. Yung mga arthritis, may gout, yan, delikado. Kaya ingat-ingat. Okay lang, paminsan-minsan. Kasi nag-sale yung company namin ng karne. Kaya napabili tuloy. Ito naman, kuwan na to eh. Hindi naman araw-araw baka ulamin namin. Pero ito, pre-prepare ko na lang ito. Binili ko apat na kilo. Apat na kilo, six dollar per kilo. Panay laman yan. Uh, top round. Kaya masarap to gawing beef steak. Saka beef brocolli kasi malambot lang yung karne niya. Saka wala siyang taba. Saka ito, kanto, yung budigran. Budigran siya. Yan, siguro mga five hundred grams. Tapos, i-marinate na natin. Lagyan natin ng konting mantika. Ayan. Tansyahan lang. Tapos, soy sauce. Mamarinate natin to ng mga bukas ko palulutuin to eh. Kaya abot ng twelve hours. Baon namin bukas, Lunes. Kasi yan. Tapos, lagyan natin ng ground black pepper.
Ayan. Tapos, yan ang baking powder para pag yung sauce niya medyo malapot-lapot. Yan ang sikreto niya para medyo malapot-lapot pag pinirito mo siya. two teaspoon, one teaspoon lang. Ayan. Okay. Tapos ito na yung pinakapaborito ko. Mekos-mekos mo na yan, insan. Mekos-mekos mo na yan, insan. Yes. Okay. Yan. Mekos-mekos na yan. Hmm. Ano mga kahasa? Anong prepare nyong baon para bukas, para sa trabaho nyo? Kung saan man kayong butcher, sa saan man kayong lupalop ng mundo, sa U K, Canada, Australia, Middle East. Ayan. Baon-baon lang para tipid. Ayan. Mekos-mekos pa, mekos-mekos pa insan, tornado mo pa insan. Ayan. Okay. Ready na yung isang isang minuto. Lunes, uh, beef broccoli, tapos magluluto, gagawa pa ako ng imbaligtad. Yan, imbaligtad kaming mga Ilocano, masarap yan. Parang, para siyang, uh, imbaligtad, para siyang papaitan pero panay laman siya. Saka mabilis lang lutuin, kaya imbaligtad lang siya. Pero yung kanya pagluluto niya, parang kwan din. Ito gagawin kong imbaligtad. Yan, marami-rami pa. Tapos gagawa pa ako ng, magmamarinate ako ng tapa, ang almusal. Kaya ayos. Ayos na naman yung baon namin. Okay. Enjoy mga kahasa. Bye-bye.